Guys, naka-prepare na ang ating, ano ba to tawag? Nilamaw. Yan na, oh. Isang timbang nilamaw na may gatas. Baka super, ano na yan, nak, matamis.
Gait.
Natural po siya mga guys. Wala siyang tubig, no? Mm, yan.
Ah, jadi.
Ayan yung mga batang makukulit kakain ng nilamaw.
Tayo.
Oh.
Kau gitu kae. Kawa.
Ayan! Oh, ang nilalakaran namin is puro puno mga guys. Oh, a virgin forest. Ayan. Maraming mga uway. Yan. Sanay na sanay maglakad yung mga apo ko. Ayan! <laughs> Parating tayo sa bundok ng Tralala. Puno ng kawayan. Hindi na kasi ngayon ting ubod mga guys kasi ano ngayon tag-init eh. Yan. Ano, awaaw dito mal, ma, very lonely. Ayan yung car lang oh. Dito wala ka makitang mga kapiloy-loy. Mabuti pa sa sa Dubai, sa Saudi, may mga ano, may mga ipil-ipil. <laughs> Dito wala tuloy ipil-ipil mga guys. Paakyat lang ng kaunti, inahingal na ako. Yan mga guys, wala nang simento dito. Lupa na, sa ilalim na tayo ng mga gubat. Yan.
Ganito sana guys ang gawin ko sa lupa ko doon sa Mindanao. Oh. Tanggalan ng bato yung lupa para mataniman ng palay, para maging rice terraces. Tapos yung mga bato ilalagay sa gilid na nakaganito. Kasi sa Lebanon, ganyan ang mga ginagawa nila sa ano, sa uh, Fujairah. Yan. Tinataniman nila ng mga repolyo, sibuyas, yung patag, yung lupa na. Di ba mga guys? Pero kailangan natin ng maraming money. Ito mga guys, oh, may bunga dito oh. Ingay ng mga bata, nagsisinggit-singgit sila. Ha? Tak-tak ang pawis na dito. Alam mo, hindi ako <laughs> nakatulog kasi sabi ni Nanak may, may ahas na pumapasok. So iniisip ko lagi yung ahas. Baka pasukin ng ahas. Naligo ako alas kwatro. Naligo na ako mga guys. Ay, pinangatan na ako, hindi ako makatulog ba sa init. Nagkabungang araw mga guys ang aking likod sa sobrang init. Alam mo na, wala na tayo sa mayamang lugar. Nandito na tayo sa mahirap na lugar mga guys. So, kailangan panghawakan na lang natin na tayo mahirap. <laughs> Mahirap tayo. Yan. Yan mga guys. Ay mga, yan. Dito tayo sa ilalim ng kakahuyan. Mayroong nag-uuling doon o nagkukupra. Ayun, may usok. Yan mga guys. Papakita ko sa inyo yung binunot ng Chinese na nagsabi may ubas, yung bilog-bilog. Ito yun siya. Ganito yun siya pagkaklase na pako. Ito. Ganito siya. Hindi yung katulad na inano ni Kwan. Yung batang vlogger na pino ang dahon. Ito po siya ang pako. Ito po, pako po ito. Yan. Yung ugat niyan is may parang ubas, may grips. Hindi po siya ganito. Ito, ibang klase naman to siya. Ito, wala tong laman. O, pino yung giring-giring yung dahon niya. Malaki ang pinagkakaiba doon sa mga pinagbubunot niya doon sa ano, pangpang. Ito yun siya. Ganito ang dahon yan. Walang gilit-gilit. Ito naman, oh. Magkaiba sila, oh. Yan, oh. Ang laki ng pinagkakaiba. Di ba mga guys? Napakatangs talaga.
Yan. Ang sarap-sarap dito mga guys, mga ahoy. Parang na-imagine ko ng mga bata pa kami. Suot-suot kami sa ilalim ng mga ganito. Manguha lang kami ng kahoy mga guys. Padamihan kami ng kahoy. Oh, ito yun oh. Ayan, ginagawa na tong ano, ginagawa na tong puno sa syudad, di ba yan oh. Ganda ng bulak ang mga bunga niya. Yelong yellow. Kuha natin ng picture mga guys. Ay mga guys, Diyos ko, grabe. Kita niyo yung mga bundok doon sa kabila. Doon kami galing. Ayan, kita nyo? Yung bundok doon sa malayo. Ayan mga guys, yung bundok-bundok doon. Pinakabundok pa.
Sarah.
Doon kami galing mga guys. Ito yung bundok doon.
Sarah. Ulanan.
Hello. How are you? How are you? Please. What's your name?
Itob.
Itob?
Kitob.
Your name is Itob?
Ha?
Kitob.
Kitob.
Ang titob Nathaniel Singapore.
Ay, sino
Oh, yung tambis, maraming bulaklak. Tambis yan, ah. Makupa.
Kuan man siguro na.
Makupa yan, yung hagashas.
Kuan kanang lumboy.
Lumboy. O lagi, hagashas, lumboy. Ay, mga guys, yung lumboy, maraming bulaklak. Yung hagashas.
Ito tao kana.
Nakita mo yung bundok, mga <laughs> guys. Oh my God, yung bundok na yun na pinakamataas, doon po kami galing. Doon sa malayo na yon.
Dira na sa ubos. Ya baka nang landong ba dito rito.
Ay, grabe mga guys, yung nilakad namin. Hindi na may straight-straight ang video mga guys.
Hangat.
Ano lang, putol-putol kay edit na natin. May nadaanan tayong napakakawawang maisan, oh. Wala na siyang ano, dry na dry siya. Hindi siya nakalaki. Kasi ang lupa dito is walang vitamins. Yan, oh. Dapat mayroon siyang pataba ba?
Naman.
Yan. Ay,
Kuan man ah.
ang init. Ay mga guys. Hmm. Ito sa bundok.
Kana ay kamuti.
Oh, sa kabila dagat na mga guys.
Ilay.
Ito na kami sa may dagat.
O ay ba.
Ayun oh. Naku, may mga tae ng ano.
Ba baka
Baka kabayo.
ay Carmen.
Baka kalabaw.
Carmen Paul.
Ay, may dagat doon no, mga guys. Kita nyo? Ayun. Dagat po yun siya ng Carmen. Sabi ng aking anak.
Okay lang yung tae ng kalabaw kaysa tae ng aso. No? Ayan mga guys, maraming buko dito. Maglamaw ta dito ba? Maglamaw tayo.
Eh, paano? Sambong.
O yan mga sagbong oh.
Bong.
Ang mga sambong ang dami-dami oh. Yan.
Diri may manguha og kana.
O, sino mag-order ng mga sagbong dyan para ilaga sa may mga sakit-sakit? Yan, marami dito.
Saba.
Mm. O, si, si hello. Hello. Oh. Panood ka sa, sa, sa T V. O, napakan mo na yung tae ng kalabaw. Bakit wala kang tsinilas? May baka dito mga guys. Pangpang na siya mga guys, oh. Yan. Ay, yung tubig doon. Ay, mga guys, nandito tayo sa kapatid ng aking son-in-law. Ah, guys, diba? Ano yan? May laman yan?
Mainom mati makaon ko ana ma.
<laughs> Tawa yung anak ko. Sabi ko, yung anak ko umakyat sa puno. Hindi. Joke lang. Yung palang ano, bayaw niya.
Ma, kaon ko ana.
Buki ko usa dong.
Di, kainin mo pati ano. Halika. Hoy, huwag ka dyan at mainit. Halika, lo. Umupo ka nga dito. Guys, naka-prepare na ang ating, ano ba to tawag? Nilamaw. Yan na, oh. Isang timbang nilamaw na may gatas. Baka super, ano na yan, nak, matamis.
Gait.
Natural po siya mga guys. Wala siyang tubig, no? Mm, yan.
Ah, jadi.
Ayan yung mga batang makukulit kakain ng nilamaw.
Tae. Tayo.
Oh.
Kau kito tae. Hud kawa.
Mga guys, nag-umpisa na kami pagkain ng aming nilamaw. Yan, oh. Ayan sila, oh. Madami pa, oh.
Ah,
Ang dami-dami pa mga guys. Kalahating timba pa. Yan, kain tayo. Dito kami sa bundok ng Tralala. <laughs> Malamig ang simoy ng hangin. Basta grabe ko nakabusog mga guys. Imbis kayo mag-reduce kita. Hindi tayo maka-reduce dito, lalo tayong lumulubo. Lalo na pag makauwi tayo ng Mindanao. Marami, mas maraming buko doon. Hmm. Tama-tama yung kain natin. Paglugsong natin ito. Ilalabas din ito <laughs> tayo.
Ma, ma,
Maglalakad tayo sa kalsada. Mm.